Okay? Sa ibang balita, Walang Gutom Program beneficiaries makakabili na ng benteng bigas. Upang mas gumaan pa ang pamumuhay ng mga beneficiaries ng Walang Gutom Program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, simula ngayong araw, makakabili na sila ng twenty pesos na bigas sa ilalim ng Benteng Bigas Meron Na sa W G P program. Ang programang ito ay bunga ng pinagsamang puwersa ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na naglalayong magbigay ng mas abot bigas or mas abot kayang bigas sa mga food poor sectors, kabilang na ang mga solo parents, senior citizen at may mga kapansanan. Inilunsad ang Benteng Bigas Meron Na sa W G P program sa isang food redemption activity ngayong araw sa Tondo, Manila. Sa ilalim ng Walang Gutom Program, ang mga beneficiaries ay makakatanggap ng three thousand pesos monthly food credits sa pamamagitan ng Electronic Benefit Transfer o E B T cards na magagamit lamang sa pagbili ng masustansyang pagkain. Mabibili naman ang twenty bigas sa mga D A-accredited suppliers at retailers, kabilang na ang mga Kadiwa outlets. Sa ngayon ay meron ng three hundred thousand low-income households ang nakikinabang sa Walang Gutom Program ng Marcos Administration. Layo ng administrasyon na maabot ang seven hundred fifty thousand beneficiaries bago matapos ang termino ng Pangulong Marcos Junior Para umo-order lang sa fast food center. Ganyang kabilis. Sa isang malaking bagay sa partnership na ito ang paglunsad ng self-service digital kiosk sa mga pilot areas para sa mas madali at mas mabilis na food access sa mga beneficiaries. Kasama ito sa digitalization agenda ni Pangulong Marcos Junior Ang mga kiosk na ito ay makakatulong sa mga beneficiaries sa mga susunod na i-redeem lang ang kanilang food credits, i-check ang kanilang transactions at i-access ang program information gamit ang Q R codes or digital I Ds. Maliban sa food access, layon din ng programa na palawakin ang kaalaman sa teknolohiya ng mga beneficiaries, lalo na yung mga nasa liblib na lugar. Sa kabuuan, ipinapakita sa programang ito na ang Walang Gutom ay hindi lamang tungkol sa ayuda. Ito ay pamumuhay sa kakayanan at kinabukasan ng bawat Pilipino upang maging mas malusog, mas matatag, at mas handa sa makabagong mundo.